Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. Ngayong araw, pag-uusapan natin yung isang pelikulang Pilipino sa Pilipinas at pinalabas din sa iba't ibang bansa, yung pelikulang Rewind. Yung artista si Dingdong Dantes at si Marian Rivera, mga sikat na artista sa Pilipinas at mag-asawa sa totoong buhay. At sikat na sikat itong pelikulang ito. At sa katunayan, ito yung highest grossing na pelikula sa Philippine box office sa yan, all time. Dahil lumampas ng isang bilyon yung, yung mga nabenta nila na ticket. At grabe, ibig sabihin ito yung pinaka mabentang pelikula sa kasaysayan ng Pilipinas. At yun, kaya sobrang sikat itong pelikulang ito. At kadalasan yung mga sikat na pelikula sa Pilipinas ay yung mga ganitong klaseng pelikula. Mga romantic, mga drama, mga romantic drama or romantic comedy. So, ito parang mas parang romantic drama. At yun, pwede niyong panoorin para makita niyo yung kung ano ba yung sikat, kung ano ba yung mga gusto ng mga Pilipino, anong klaseng pelikula. At ikakwento ko yung kwento ng pelikula, pero hindi lahat, syempre. Walang spoilers para pwede nyo pa rin panoorin. So ako, hindi ako masyadong fan ng ganitong klaseng pelikula. Pero, yun, syempre, okay lang na gusto ng madaming Pilipino. So yung kwento ng pelikula ay tungkol kay John at kay Mary. So si, kay John at Mary, so mag-asawa sila. At meron silang anak, si Austin. At hindi maganda yung relasyon ni John at Mary. Kasi si John masyado daw nakapokus sa trabaho, nakapokus sa promotion. Gusto niyang magkaroon ng promotion. Kasi nagtatrabaho siya sa isang wine company para sa ninong niya. So, ninong niya yung, yung may-ari ng wine company at gusto niya ng, gusto niya ma-promote. At dahil doon, abala siya, hindi masaya yung asawa niya. Hindi masaya si Mary. So, merong selebrasyon ng kaarawan ng ninong niya At doon sa kaarawan, sa celebration, i-announce yung promotion. Pero, na-disappoint siya, nabigo siya kasi yung promotion binigay sa ibang tao. Binigay kay Vivian. So, galit siya, syempre. So, galit siya sa ninong niya kasi hindi siya binigyan ng promotion. At binigay yung promotion kay Vivian dun sa isang katrabaho niya. At sabi nung ninong niya na yung isang dahilan kung bakit binigay yung promotion kay Vivian at hindi kay John ay dahil yung temper niya, dahil hindi maganda yung temper niya, yung control niya sa temper. At bumalik daw siya sa opisina para, para magpakalma. At nandun daw si Vivian na binigyan siya ng inumin. At galit siya pero hinalikan niya si Vivian at umalis. So hinalikan niya si Vivian, yung katrabaho niya. Hindi yung asawa niya, yung katrabaho niya. Si Vivian yung nakakuha ng promotion. Pero hindi nila alam, merong kumuha ng video. So merong ebidensya. Merong ebidensya ng halikan nila. At yun, umuwi si John sa bahay. At nakita niya yung anak niya. At unti-unti nagkaroon ng pag-aaway si John at Mary. Nagkaroon sila ng argumento. Kasi nalaman ni Mary na yun nga, nag-resign sa trabaho si John, umalis sa trabaho si John. At nag-cheat si John. Kasi yun, hinalikan niya yung ibang babae. Hinalikan niya si Vivian. At dahil doon, nag-aaway sila sa kotse. At syempre galit yung asawa niya, galit si Mary. At gustong bumaba ni Mary sa kotse. At syempre ayaw ni John na bumaba si Mary. At muntik na nilang masagasaan yung isang lalaki sa kalsada. Muntik na. Pero iniwasan ni John yung lalaki at nabangga sila sa isang puno. So nabangga sila sa isang puno, na-aksidente sila, at yun, hindi okay yung asawa niya. Pumunta sila sa ospital. Pumunta siya sa ospital kasi hindi gumagalaw yung asawa niya. Walang malay yung asawa niya. Dinala niya sa ospital yung asawa niya. At doon na-declare na dead on arrival yung asawa niya. So, patay sa aksidente si Mary habang nagmamaneho si John. At doon sa funeral, doon sa libing ng asawa niya, yung sa eulogy ni John, sa eulogy niya, Gusto niya na mag-apologize, na mag-sorry sa asawa niya dahil sa aksidente. Pero yun, sobrang emotional niya. At pagkatapos nun, may nakilala siya na electrician. May nakilala si John na electrician na may pangalang Jess. Pero si Jess daw ay Diyos. So si Jess, parang Jesus, parang God si Jess. At binigyan siya ng chance na bumalik sa nakaraan, na bumalik sa past para ayusin yung mga mali niya. Para, yun, mas maging mabuting tao. Dahil gusto niyang palitan yung nakaraan. Nagsisisi siya sa mga nangyari. So yun ang, yun ang plot <laughs> ng, ng pelikula, kaya Rewind yung pangalan. Kasi gusto niyang i-rewind yung mga panahon doon sa buhay pa yung asawa niya para maitama yung mga pagkakamali niya. At yun, panoorin niyo yung pelikula para makita niyo yung susunod na mangyayari. Kung maganda ba yung ending o pangit ba yung ending. Kung masaya ba yung rewind na to. At yun, sa tingin ko interesante lang pag-usapan tong pelikula kasi ito yung pinakasikat at highest grossing film sa Pilipinas. At yun, bagong-bago, sikat yung mga artista. So yun lang ang episode natin ngayon. Salamat sa oras nyo. Meron tayong Patreon kung gusto nyo suportahan itong podcast. At may transcript, libre lang. Salamat at paalam.